Yeah, yeah.
J M Fyang, di na maitatago sa publiko ang kanilang damdamin. Nakikita sa galaw at titigan ng J M Fyang ang pagmamahal sa isa't isa. Yung pagiging mag-best friend nila ay nade-develop na sa pagiging real couple. At guys, eto yon. May singsing ang J M Fyang na magkaparehas na sila. Ayon sa bali-balita, iyon daw ay promise ring ng J M Fyang sa isa't isa. Sa pagdalo nila sa birthday party ni Kaisha, napansin ni J M na nilalamig na si Fyang. May tinawagan ito, at ayun na nga, spotted na si J M na pinapasuot kay Fyang ang kanyang jacket. So caring, Captain Ibarra. Nakaka-touch ang todo pag-aalaga ni J M kay Fyang kahit saan sila magpunta. At yung tinginan ng J M Fyang sa isa't isa. They look so in love, talaga. Samantala, guys, di nagpakabog sa ganda at kaseksihan si Fyang Smith. Magkakatabi sina Fyang, Therese, and Jazz habang kinukuhanan ng larawan. Ang ex-P B B housemates. Sobra lutang ang kaputian at kagandahan ni Fyang Smith. Super bagay na bagay sa kanya ang short hair nito. Sa dalawang event na dinaluhan ng J M Fyang, ang daming nagkomento na bet na bet nila ang outfit ng dalawa. Simple lang, pero litaw ang kagandahan nito.
I'm walking alone.